Marami nang nakakapansin na hindi na masyadong nagwo-workout si Kim sa loob ng kanyang bahay. Lagi kasi itong nag-a-upload ng video reels noon, pero ngayon ay lagi na siyang nasa labas kasama si Paulo at ang kaibigan ni Paulo. Bumabiyahe pa daw ito ng Pasig para lang maka-workout. Kapansin-pansin din ang tumbler na hawak ni Kim. Komento ng mga viewers ay tumbler daw umano yon ni Paulo Avelino. Baka daw iisa na lang daw ang kanilang inuman ng tubig. Pangalawang napansin ng mga fans ay ang pagbabago ng pananamit ni Kim Chiu sa pag-e-exercise. Kung noon ay puro siya crop top, ngayon naman ay puro sleeveless na lang. Naging conservative na daw siya kaunti. Pangatlo ay ang towel na gamit ni Kim Chiu na halatang galing kay Paulo Avelino
Dahil spotted na tinitiklop ni Paulo Avelino bago ibigay kay Kim.
Kahit hindi daw nila aminin sa publiko ang kanilang relasyon, ay kitang-kita naman daw ang mga ebidensya na sila na.